Well, magandang araw sa inyo lahat mga kaibigan, at talagang makulimlim ang panahon dahil may bagyo. Kakaalis lang nung bagyo, meron na namang kapalit. Hindi pa nga umaraw ng 3 araw na sunod. 2 araw lang, hindi pa ganong maaraw. Makulimlim lang na araw pero at least may araw ng konti. Mga kaibigan, nandito na tayo sa mahiwagang mesa namin. Siyempre, may protection sa ulan. Umuulan ngayon, kaya napakahirap mag-asikaso ng mga alaga. Kailangan ng extra effort.
Maganda naman yung net mo kasi yung tubig ulan.
Ngayong season na to, malapit na yung breeding season. So, ang early bird dito sa amin sa Arayat, Pampanga, early bird breeding, nasa mga last week of September or first week ng October. Kasi dun yung pinaka-ideal. Dito sa amin, ha, hindi ko alam sa inyo kung mas early ba o mas late ng konti. So, kapag ganito ng panahon, nagpa-prime na kami ng mga inahin namin, yung mga naglulugon na natatapos ng maglugon, nagpapatanda na lang ng balahibo. Pero, yung mga dumalaga, meron na kaming nakaset. Kay Aling Mima yun, siya may ano nun. Pinakain ko lang kanina kasi siya nga hawak ng camera. <laughs> Kaya ako nagpakain. Saka para makita nyo rin. No, na pinakain ko ng ganito. Eh. Well, nagpa-prime na kami ng mga inahin namin. Actually, tapos na silang mapurga. Ito yung gamit namin. Ito, Wormex ito. So, sa pagpupurga namin, lagi ko naman sinasabi na iba-ibang brand na ginagamit namin. Pwedeng magkasunod na ganito, tapos magpapalit kami ng ibang brand or pwedeng salitan. Kung ano yung magandang brand, nasa inyo na yun kung anong gusto nyo. Pero kami kahit anong brand, basta salit-salitan kasi sabi ng mga expert, nai-immune daw yung mga bulate sa paulit-ulit na pagpupurga sa isang brand. So dapat nagpapalit ka ng brand. Ang sabi nabasa ko lang yun doon sa article, pero matagal na. Di ko alam kung sa mga pampurga ngayon eh, ganun pa rin ba? Kasi mga unang pampurga, hindi sila katulad ng mga ngayon. Siyempre, mas nasaliksik na ng mga eksperto to. Di ba? Mas advanced sila ngayon. Pero ganun pa rin, sinusunod ko pa rin yung dati kong nakaugalian na nagpapalit-palit ako ng brand ng pagpupurga. So nagpupurga kami, actually kapag nag-uulan, nagpupurga kami pagkatapos ng mahabang ulan. Pero ngayon, ayan, napurga na nga yung mga inahin namin. Na-prime na sila.
Second week ng September, nagpupurga na ako sa mga naglulugon. Pagkatapos ng purga, kapag umaraw na maganda, kasi nga dahil sa laging umuulan, kapag umaraw ng maganda, ayan naman ang paligo. Meron kami rito, Thunderbird ito. Ito naman eh, Feather Shine. So, kayo na lang bahalang pumili kung anong brand ang gusto nyo. Marami pang ibang brand. So kami, kung ano lang yung parang napusuan ko, Thunderbird naman ngayon. Pero hindi naman necessary rin kailangan ka nagpapalit-palit ng brand. Hindi naman to katulad ng pampurga. So, insekto naman yung pinapatay nito, hindi naman mikrobyos o bulate. So, pwede to kahit na ulit-ulitin mo lang na ganito, namamatay lagi yung mga kuto, mga hanip. So, ganon. Ang pinaka first thing para sa pagpa-prime namin, purga tapos ligo. Nasa sa inyo kung nagpurga kayo ngayong araw, bukas kayo magpaligo or magpalipas kayo ng ilang araw kasi nga dahil maulan. Kasi mahirap magpaligo ng mga alaga natin na maulan. Hindi sila kaagad matutuyo, malalamigin, baka magkasakit. Yeah. Kaya kailangan yung todo yung araw. Katulad namin, hindi kami nakapagpaligo kaagad dahil nga sa mula nung nagpaligo kami. Inantay ko muna yung magandang sikat ng araw. Tapos ngayon napurga at napaliguan na sila. Nag-umpisa na kaming magpakain ng ito lang yung pinapakain namin. Successor. Thunderbird Successor. Yan lang yung brand na pinapakain namin sa mga breeder namin. Hindi ako nakakasubok ng iba. Kasi dahil sa ito na yung nakagawian ko eh. Maganda naman resulta. Kaya nag-stick na kami dito. Tapos, gano'n na yung kinakain nila. So, maganda na yung kinakain nila pang-prepare sa nalalapit na breeding. Nagbibigay na rin kami sa tubig ng pang-breeder na medication, na vitamins. To, Egg 1000, maganda to. Nagamit na namin to. Maganda yung kalidad ng shell. Tapos, yung pagbuksan mo yung itlog, maganda yung itsura ng itlog, yung mga brown eggers namin dati. At saka prolific mang itlog, maganda yung pang-itlog nila. Maganda yung quality ng itlog, maganda. Pero merong ganito. Ayan. Breeder Aid. Ayan. Gawa to ng Excellence. Diba? Ngayon ito, para sa mga Texas, ito, parang nilikha to para sa mga layers eh.
Parang.
Oh, pero pwede rin naman to sa mga Texas. Ito rin naman pwede rin naman sa mga layer.
Basta ang papainom nyo lang na panghalo sa tubig ay yung pang-breeder kasi piniprepare na sila para sa nalalapit na breeding. So pwede mo na silang painumin ito. Maganda, ngayon ka na magpapainom, ngayon nagpa-prime ka. Kesa sa pagsalang mo pa lang, tsaka ka pa lang magpapainom. So mas maganda na habang pinaprime mo, uminom na sila nito para baga sa ano eh, ready na yung kanilang katawan. Marami na silang mga pondong mga vitamins, mga minerals, mga nutrients na kailangan ng isang mangingitlog na inahin. So ito yon. Kita ba dyan kahit na medyo makulimlim?
Oo, kumbaga mayroon na silang pondo sa katawan nila.
Oo, yung pang-breeder talaga, oh, pang mangingitlog na inahin.
Yeah. Yeah.
Yan. So tapos, yung iba, nag-i-inject ng vitamin B12. Kami hindi na. Kasi para sa akin eh, oral-oral lang. Hindi na namin na ini-injectionan. Tapos yung mga tandang, tamang rest lang, hindi na rin namin ng oral. Sinasabay na lang namin kung anong kinakain ng inahin. So, kung anong iniinom ng inahin. So, basta yung mga stag namin o broodcock, basta siyempre, ayon din sa obserbasyon mo, kung pumayat, so kailangan mo muna siyang kondisyon. Pero kung maganda pa rin yung katawan, maganda yung kilos, pulang-pula yung mukha, hindi mo na kailangang bigyan ng ibang klaseng medikasyon. Basta isasabay mo lang siya sa mga pullets mo, inahin. So, magiging pareho sila na handa para sa nalalapit na breeding. Pero si Rudy, magiging bugbog yan sa breeding dahil wala na akong ibang broodcock. Ay, nako. Baga sa ano eh, ako'y naalala ko na si Crocodile ko.
Naalala na naman niya. Naalala na naman niya si Crocodile.
Si Crocodile ko eh, biglang natuka ng ahas, no? Ako'y naiinis. Bigla na lang siyang pinapakain ko siya, malusog. Bigla na lang pagbalik ko. Meron akong video nun eh. Pero hindi ko napapakita kasi ako mismo hindi ko gustong tinitingnan eh. Favorite ko na broodcock yun, hindi ko siya nagamit talaga. Minsan ko lang siya naiset. Parang hardening lang yun. Tapos, kalimutan na natin muna at ako'y nalulungkot kapag naaalala ko yung aking crocodile, no? Di bale, dahil sinabi ko, Sir Serge yun. Sir Serge, namatay yung ano ko. Ang sabi niya, huwag kang mag-alala. Ang sabi ni Sir Serge Capistrano, ireregaluhan kita. <laughs> O, di ba? Napakabait talaga ni Sir Serge. Siya na daw pipili kung ano daw yung parang pilya na ito.
Ito ibibigay ko sa'yo. Ha? Pero ako, preference ko, yung si Crocodile kasi napamahal sa akin yun eh. Pero siyempre, pag pinadala na ko, yun ang panibago kong Pepe.
Alligator naman ang tawag. <laughs>
<laughs> Hindi, bahala na kung magiging pangalan niya. Nasa personality naman nila yun.
Yes.
Well, sa pagpa-priming, yun lang ang ginagawa namin. Wala kaming injection. Maliban na lang kapag ako nagkukondisyon ng mga panglaban, yun, nag-inject na ako. Pero sa priming ng mga inahin, sa mga broodstock, broodcock, ganun pa rin. Sabay lang sila sa inahin. Pero katulad ni Rudy nga, dahil nga siya magiging bugbog sa breeding, dahil siya lang ang main broodcock, may tatlo siyang inahin na pagpapalit-palitin namin kasi mag-hen hatch kami. Hindi kami mag-incubator. So merong interval ngayon na makakapahinga siya. Di ba? So may sosoga ko muna siya sa damuhan, pamper-pamper ng konti. So hindi naman siya nagbabago ng katawan niya. Ganda ng katawan niya dahil sa matakaw, tsaka siguro dahil maganda yung kinakain niya, no? Thunderbird baka naman, di ba?
Thunderbird baka naman.
<laughs> Well, yun ang aming priming sa mga inahin. So mga kaibigan, kung kayo'y merong idea at meron kayong alam, baka naman pwedeng
Bulong.
pabulong or magbigay naman kayo ng tip dyan. Kasi, kumbaga, ito yung mga natutunan ko lang through the years at itinuro lang sa akin through the years. Hindi ito expertly <laughs> crafted, no? Hindi ako nag-imbento nito, no? Natutunan ko lang to at na-experience ko lang. Kaya sineshare ko lang sa inyo kung gusto nyong baka may gusto ko yung idea sa mga sinabi ko. At kung may alam naman kayong idea, pakisabi naman sa akin kung baka sakali naman, mga kaibigan. <laughs> So, kailangan ko nang gamitan ng ilaw kasi padilim na. <laughs> Mga kaibigan, papakainin ko lang muna yung mga alaga. Sumobra na yung aking daldal. So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam! May ilaw ka na. Gagabihin ka na dun. Bye!